Nakita mo na ba ang anino sa gilid ng iyong mata, sa dulo ng iyong paningin, sa gitna ng dilim ng gabi? Isang malaking figura, mas matangkad pa sa mga puno, nakatingin sa iyo mula sa kadiliman ng kagubatan. Sa ating mga puso at isipan, may mga kwento na humahabi sa ating pagkabata. Mga kwento ng mga nilalang na nagbabantay, nagtatago, at nagtatanggol sa kung ano ang sa kanila. Sa Pilipinas, isa sa pinakatanyag ay ang Kapre. Ngunit sino nga ba talaga ang Kapre? Hindi lamang basta isang halimaw sa gabi, kundi isang masalimuot na karakter na puno ng misteryo at kahulugan. Sa video na ito, sisilipin natin ang mundo ng Kapre. Susuriin natin ang pinagmulan ng kwento, ang mga katangian nito, at ang mga implikasyon sa ating kultura. Ipapaliwanag natin kung paano nagiging bahagi ng ating kamalayan ang mga ganitong alamat, at kung ano ang ibig sabihin nito sa atin ngayon. Hindi ito basta kwento lamang, ito ay isang paglalakbay sa puso ng ating mga tradisyon. Saan nagmula ang mga kwentong ito? Bakit sa lahat ng mga nilalang, ang Kapre pa ang naging simbolo ng gubat? Bakit hanggang ngayon, naririnig pa rin natin ang mga kwento tungkol sa kanya? Pag-aaralan natin ang mga sagot sa mga katanungang ito, at tuklasin natin ang mga nakatagong katotohanan sa likod ng alamat. Handa ka na bang sumama sa akin sa isang paglalakbay na magbubukas ng iyong isipan? Alamin natin kung ano ang tunay na kapangyarihan ng Kapre. Ang kapangyarihan na naninirahan hindi lamang sa gubat, kundi sa ating mga puso at imahinasyon. Nagsimula ang mga kwento tungkol sa Kapre noong panahon ng kolonisasyon, ngunit ang kanyang mga ugat ay mas malalim pa rito. Sa paglipas ng panahon, nagkaroon ng iba't ibang interpretasyon at pagbabago ang mga kwento, ngunit nananatili ang kanyang presensya sa ating kamalayan. Isa sa mga pinakamahalagang aspeto ng Kapre ay ang kanyang kaugnayan sa kalikasan. Sa maraming tradisyon, siya ang tagapagbantay ng mga puno at gubat. Tahanan niya ang mga mataas at malalaking puno kung saan siya nagpapakita sa mga taong naglalakad sa gabi. Kung ating iisipin, hindi lamang siya isang nilalang na basta nagtatago sa kadiliman, siya ay isang espiritu na sumasalamin sa ating paggalang sa kalikasan. Dagdag pa rito, ang Kapre ay madalas na inilalarawan bilang isang naninigarilyo, at ito ay may malalim na kahulugan. Ang usok na kanyang ibinubuga ay maaaring maging simbolo ng misteryo at kawalan ng katiyakan, tulad ng kung paano hindi natin lubos na nauunawaan ang kalikasan mismo. Ito ay nagpapaalala sa atin na sa bawat aspeto ng ating buhay, mayroong mga elemento na hindi natin lubos na maipaliwanag. Ito ay isang paalala na ang ating mundo ay puno ng mga lihim at sorpresa. Sa paglipas ng panahon, ang mga katangian ng Kapre ay nagbago at naging bahagi ng ating kultura. Kung susuriin natin ang mga kwentong ating naririnig, makikita natin na ang Kapre ay hindi lamang isang nilalang na nakakatakot, siya rin ay isang simbolo ng pag-asa. Nagbibigay siya ng babala sa mga taong nagtatangkang sirain ang kalikasan.
Sa pamamagitan ng kanyang presensya, ipinapaalala niya sa atin ang kahalagahan ng paggalang sa kalikasan at ang pagkilala sa mga puwersa na hindi natin kayang kontrolin. Sa madaling salita, ang Kapre ay hindi lamang isang alamat, siya ay isang refleksyon ng ating mga takot, pag-asa, at ang ating ugnayan sa kalikasan. Ngayon, isipin natin kung paano nagbabago ang ating pananaw sa kalikasan dahil sa mga kwento tungkol sa Kapre. Hindi ba't nakakapukaw isip na isipin kung paano ang mga kwento ng ating mga ninuno ay nananatiling buhay sa ating mga puso't isipan? Tandaan, ang Kapre ay hindi lamang nakatira sa gubat, siya ay naninirahan sa ating kamalayan, sa ating mga alaala, at sa ating pag-asa para sa hinaharap. Ang kanyang presensya ay nagpapaalala sa atin na sa bawat puno, sa bawat anino, mayroong isang kwento na naghihintay na ating matuklasan. Sa paglalakbay na ating pinagsaluhan, tila ba'y binuksan natin ang isang lumang aklat na puno ng mga lihim, hindi lamang tungkol sa isang nilalang, kundi tungkol sa ating sarili. Binuksan natin ang mga pahina ng ating kamalayan, kung saan ang mga anino at katotohanan ay naghahaluan, nagbibigay ng bagong anyo sa ating pananaw. Sa pagitan ng mga halaman at puno, sa mga anino ng gabi, natuklasan natin ang isang karakter na higit pa sa isang alamat. Natutunan natin kung paano ang mga kwento ay nagsisimula sa isang simpleng pagtatanong, nagiging salamin ng ating mga takot at pag-asa. Sa bawat kwento, may nakatagong katotohanan, isang mensahe na hindi lamang para sa atin, kundi para sa mga susunod pang henerasyon. Nagsimula tayo sa isang katanungan, isang pag-usisa na nagtulak sa atin upang hanapin ang sagot. Sumunod ay ang pag-unawa sa pinagmulan ng kwento, kung paano ito umusbong sa ating kultura at naging bahagi ng ating pagkakakilanlan. Pagkatapos, sinuri natin ang mga katangian ng Kapre, ang kanyang presensya, ang kanyang simbolo. At ngayon, habang papalapit na tayo sa dulo, napagtanto natin na ang Kapre ay hindi lamang isang elemento ng ating kasaysayan, kundi isang salamin ng ating pag-isip. Kung iisipin natin, ang ating paglalakbay ay parang isang paglalakad sa gubat. Sa bawat puno na ating nadaanan, may bagong impormasyon tayong natutunan, isang bagong perspektiba na ating nakita. Ang mga kwento tungkol sa Kapre ay parang mga ugat na nag-ugnay sa atin sa ating nakaraan, sa ating mga ninuno, at sa ating mga pinagmulan. Ang usok na kanyang ibinubuga ay para bang hamog na bumabalot sa ating isipan, nagbibigay ng misteryo at ganda sa ating paglalakbay. Sa pagtingin sa mga aral na ating natutunan, hindi ba't nakikita natin na ang Kapre ay sumasalamin sa atin? Ang kanyang presensya sa gabi, ang kanyang pagbabantay sa kagubatan, ay nagpapaalala sa atin ng ating responsibilidad na pangalagaan ang kalikasan. Sa bawat kwento, may nakatagong mensahe, isang paalala na ang ating mga desisyon ay may malaking epekto sa ating mundo.
Sa bawat hakbang, lalong lumilinaw ang kahalagahan ng pag-aaral, pag-unawa, at paggalang sa ating kultura. Kung susuriin natin ang mga konsepto na ating tinalakay, tila ba'y unti-unti nang nagiging malinaw ang landas na ating tatahakin. Ang mga anino ng nakaraan ay nagbibigay daan sa liwanag ng kasalukuyan at naghahanda sa atin para sa kinabukasan. Reflecting on this journey so far, alam nating hindi lamang tayo basta nakinig sa isang kwento. Tayo ay naglakbay, nagtanong, at natuto. Tayo ay naging bahagi ng isang mas malaking kwento, isang kwento na naninirahan sa ating mga puso at isipan. Sa ating pagtatapos, bumabalik tayo sa punto kung saan tayo nagsimula. Isang anino, isang katanungan, isang misteryo na bumubuo sa ating pagkatao. Ang Kapre, higit pa sa isang alamat, ay nagiging isang salamin ng ating pag-isip, isang refleksyon ng ating pagkakakilanlan. Sa paglalakbay na ito, hindi lamang tayo tumuklas ng mga katotohanan, tayo ay naglakbay sa puso ng ating mga paniniwala, sa core ng ating kultura. Natinag tayo ng misteryo ng gabi, ng mga anino sa kagubatan. Natiyak natin ang presensya ng Kapre, ngunit sa pagtuklas natin, natuklasan din natin ang ating sariling mga anino. Ang kanyang usok ay hindi lamang kumakatawan sa kawalan ng katiyakan, kundi sa ating sariling kakayahang magtanong, mag-isip, at maglakbay sa mga katotohanan. Ang kanyang pagbabantay sa gubat ay nagpapaalala sa atin ng ating responsibilidad sa kalikasan, sa mundo na ating ginagalawan. Ang Kapre ay hindi lamang isang elemento ng ating kasaysayan, siya ay isang buhay na entidad na patuloy na nagbabago sa ating kamalayan. Ang mga kwento tungkol sa kanya ay hindi lamang nakaraan, sila ay naninirahan sa ating kasalukuyan at humuhubog sa ating hinaharap. Bawat pag-aaral, bawat pagtatanong, bawat pag-unawa ay nagdadagdag sa kanyang kapangyarihan. Bawat paggalang sa kalikasan, bawat pagmamahal sa ating kultura ay nagpapatibay sa kanyang presensya. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay, mahalagang tandaan na ang tunay na kapangyarihan ng Kapre ay hindi sa kanyang anyo, kundi sa epekto niya sa ating isipan. Siya ay nagtuturo sa atin na maging mapagtanong, maging mapanuri, at maging mapagmahal sa ating mundo. Siya ay nagtuturo sa atin na ang mga kwento ay hindi lamang para basahin, sila ay para isabuhay. Isipin natin ang kagandahan ng ating kalikasan, ang misteryo ng ating mga ninuno, at ang lakas ng ating mga tradisyon. Ang Kapre ay nandyan, hindi lamang sa gubat, kundi sa ating mga puso. Sa bawat puno, sa bawat anino, sa bawat usok, may aral na naghihintay. The real practice begins now. Ang totoong paglalakbay ay nagsisimula ngayon, sa paghahanap natin sa sarili nating mga anino at sa pagtuklas ng mga katotohanan na bumubuo sa ating mundo. Final visual sequence, the video fades to a serene image of a forest at dusk, the sun filtering through the trees. Gentle sounds of nature fill the air. A wisp of smoke, barely visible, curls upward, eventually dissolving into the twilight light.
The image slowly transitions to show single, ancient tree, its branches reaching towards the heavens. Finally, a close-up shot of a human hand gently touching the bark of the tree, signifying a connection to nature and continuing respect for tradition. The screen slowly fades to black, leaving the viewers with a sense of peace and contemplation.